Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang pag-uusapan natin sa video ito ay ang 10 senyales na nawala na ang pagmamahal ng babae sa lalaki. So yan po, ito po ay isang tanong ng ating subscriber, no, kung ano ang mga senyales daw kapag wala ng pagmamahal ang isang babae. Ngunit disclaimer lang po, hindi ako eksperto sa isang relasyon at ang mga impormasyon ibabahagi ko sa inyo ay educational purposes lamang at base sa mga obserbasyon at karaniwang kaalaman. Narito ang ilang palatandaan na maaaring magpahiwatig na wala ng pagmamahal ang isang babae sa isang lalaki. So number 1, kung ang babae ay madalas na siyang tahimik o hindi na nagpapahayag ng kanyang saloobin, maaring ito ay senyales ng may problema sa inyong relasyon. So yan po ang unang maaaring senyales. Hindi po 100%, ngunit ayon sa mga obserbasyon at sa mga impormasyon na aking nasaliksik, ito po ay isang maaaring senyales. Number 2, kung ang babae ay madalas na nagiging mapaghinala o nagiging mapaghimagsik, maaring ito ay senyales na hindi na siya masaya sa isang relasyon. So yan po yung number 2, no, na kapag siya ay parating nagiging mapaghinala na kahit wala namang ginagawa ang lalaki, no, nasa alam naman niya na wala talagang mga nangyayaring away, ngunit parati siyang naghihinala o mapaghimagsik. So ang ibig sabihin, maaaring ito ay senyales na hindi na siya masaya sa isang relasyon. Dahil kung masaya siya, hindi siya maghihinala kahit pa kaunting bagay. So, ibig sabihin, hindi na siya masaya sa isang relasyon. At ang number 3 naman, kung ang babae ay mas madalas na nag-iisa at hindi na nakikipag-usap tungkol sa hinaharap o mga plano na magkasama kayo, maaring ito ay indikasyon ng pagkawala ng pagmamahal. So, ang ibig sabihin guys, kapag ang babae ay madalas nang nag-iisa, nagmumuni-muni, hindi na nakikipag-usap tungkol sa mga kinabukasan o sa hinaharap kasama ang inyong mga anak, ito ay maaring indikasyon lamang ng pagkawala ng pagmamahal. Dahil kapag nagmamahal ang isang babae sa isang lalaki o sa kanyang asawa, nandoon po yung saya Na kung paano niyang sasabihin na ganito ang maging future ng mga bata, magiging mayaman tayo, marami pong pangarap ang isang babae. Ngunit kung ito ay madalas nang nag-iisa at hindi na nakikipag-usap sa hinaharap, maaaring indikasyon na po ng pagkawala ng pagmamahal ayon sa mga obserbasyon. At ang number 4 naman, kung ang babae ay hindi na interesado sa mga aktibidad o hobbies na dati niyang gustong gawin kasama ang kanyang partner, maaring magpahiwatig ito ng pagbawas na ng pagmamahal. So, ang ibig sabihin na dati-rati ay magkakasama kayo kung ano man yung mga aktibidad na ginagawa ninyo. Masaya siya dahil magkasama kayo at ito po ay talagang sadyang ano ng isang babae na kapag mahal niya ang isang lalaki, talagang kahit saan pupunta yan. Ngunit kung nagpapahiwatig na ito ng wala nang hindi na interesado na talagang ginagawa ninyo ito guys ha, tapos biglaan na lang na wala namang kadahil-dahilan. Bakit nagkanon? So ang ibig sabihin, maaring magpahiwatig na ito ng pagbawas na ng pagmamahal sa kanyang partner. At ang number 5 naman, kung ang babae ay tila mas masaya sa mga bagay o tao na wala sa relasyon, maaring magpapahiwatig ito na hindi na siya natutuwa sa kanyang partner. So ano ang ibig sabihin na ito? Kung ang babae ay mas masaya kung labas sa kanyang partner kapag ang mga kasama niya is mga iba, no? Mas masaya siyang nagsha-shopping, mas masaya siya sa kasama niyang ibang tao, mga kaibigan, kung sino pa man yan, labas sa kanyang partner. Ito ay talagang nagpapahiwatig o maaaring magpahiwatig na ito ay hindi na siya talaga natutuwa sa kanyang partner. Ibig sabihin, hindi na po siya masaya. O ano ba ang katumbas ng hindi masaya? Ang ibig sabihin, naglaho na po yung kanyang pagmamahal sa loob. Yan po ang panglima na maaaring senyales. At ang pang-anim naman, kung ang babae ay madalas makipag-away sa kanyang partner o sa lalaki kahit sa pinakamaliit na bagay, ito ay maaaring senyales ng hindi pagkakaintindihan at pagkapagod sa isang relasyon. Ang ibig sabihin, kung ang babae ay ano na, yung wala na siyang, anong tawag dito, wala na siyang pagmamahal sa kanyang partner. Napapagod na siya na kung paano niyang intindihin na kahit wala namang malaking dapat pag-awayan, ngunit nakikipag-away siya kahit sa pinakamaliit na bagay dahil nga pagod na siya. Gusto na niya ng outlet o gusto niya ng umalis, ngunit sa isip niya hindi basta-basta, lalo na sa mag-asawa. So ang ibig sabihin, naghihintay na lang siguro siya sa partner niya na aayaw na rin. So isa rin yan sa mga obserbasyon kapag ang babae, o kahit baliktarin natin, pwede ring mangyari sa lalaki, ano? Pero ang topic natin ay pang babae, sa babae naman ito, sa susunod gagawan din natin yan. So ang ibig sabihin, pagod na siya dahil nga hindi niya, wala na siyang ano sa kanyang kaharap eh. Oo, wala na eh. Wala na siyang interest. Ganun lang naman siguro kapag wala na tayong interest. Kahit hindi sa babae, kahit sa bagay, pag hindi natin interesado yan, wala nang muwang. So, ibig sabihin. So, yan po yung number 5, number 6. At ang number 7 naman, kung ang babae ay hindi na naglalaan ng oras at effort sa relasyon, maaring sinyalis ito ng kanyang pag-aalinlangan na. Ang ibig sabihin, hindi na siya nag-i-effort dahil nga, hindi na eh, wala na, hindi na gumagana yung puso niya. So, naghihintay na lang siya kung anong mangyari. Pero, yun na nga, malalaman na malalaman talaga ng partner dahil sa mga kilos. Kahit pa anong gawin, kahit tumahimik pa, malalaman na malalaman ng magpartner. Dahil magkasama kayo lalo na sa isang bubungan, hindi po maitago yan. So, kailangan talaga ang magandang komunikasyon kung may mga ganitong mga nangyayari sa babae at lalaki o sa mag-asawa, sa magrelasyon, sa magkasintahan. Hindi lang naman ito sa mag-asawa eh, magkasintahan din, di ba? Kung wala nang gusto yung isa o meron na ba siyang nakitang iba, to dapat talagang pag-usapan. Yan lang po ang paraan para maipaabot kung ano yung damdamin para naman hindi naman sa kabila, kumbaga, no? Hindi naman maging unfair na iniisip niya bakit anong nangyayari na sa aking partner, nag-iisip na siya. So, mas mabuti talaga yung komunikasyon. Iparating natin kung ano yung naramdaman natin, kung hindi na natin mahal. Ngunit, Mas maluwag sa loob kung malalaman ng partner. Hindi po yung sinusulo natin na nai-stress na kayong pareho. So yan lang po ang maiano ko, yung komunikasyon. At ang panglas naman natin ay yung kung ang babae ay madalas na siyang humahanap ng suporta o comfort sa ibang tao. Ito malala na ito. Maaaring nagkakaroon na siya ng emotional na distansya sa kanyang partner. So ang ibig sabihin, nawala ng pagmamahal, nawala na yung emotional na connection. So dumidistansya na siya. Nagiging naghahanap na siya ng suporta sa ibang tao, sa mga kamag-anakan, o kaya hindi pa natin alam, baka sa iba ng ibang lalaki o ano pa. Pero maaaring mangyari. Maaari lang po ha, hindi po 100%. Kaya ito po ang pinaka ano na, pag nawala na po yung emotional connection ng babae at lalaki o sa mag-asawa, sa magkasintahan. Ngunit paalala lang, mahalaga ring tandaan na ang mga palatandaang ito ay maaaring magkaiba-iba sa bawat tao at sitwasyon at hindi po 100% na nangyayari o ito ang talagang 100% na wala na o nawala na ang pagmamahal. So ito po ay maaari lamang na mga senyales. Maraming salamat, hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!